Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating pong petsa ngayong October twenty-six, twenty twenty-three at October twenty-seven, twenty twenty-three. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga followers po natin at sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel at sa ating sumada sa petsa, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At bago po natin yan simulan, gusto ko lang pong ipaalala ulit sa lahat, lalong-lalo na po sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, na ito pong mga sumada po nating mga ginagawa ay mga gabay lang po ito sa atin pong mga pagtaya. Wala pa rin pong nakakaalam o makakapagsabi kung sino kung ano man po yung mga lalabas na mga bola o mga numero sa atin pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwede pong tayaan sa umaga, sa hapon o kaya naman po sa gabi. Depende po sa oras ng bola sa atin pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwede sa lahat po ng lokasyon. Dito man po sa Pinas o sa ibang bansa ay po pwede po. At ayan mga idol, umpisa natin. Dito po tayo sa ating sumada sa petsa ngayong October twenty-six. Ayan, dito po tayo sa October, yan ay ten. Uh, twenty-six sa ating petsa, twenty-three sa ating taon. Ayan mga idol, sa mga numero natin ito, simplify muna natin sila. one plus zero is one, two plus six is eight, uh, two plus three is five. Dito rin po sa bandang gitna, add lang natin. one plus eight is nine, at eight plus five is thirteen. Ganon din po sa bandang baba. nine plus thirteen is twenty-two. Ito po yung unang numero natin, meron po tayong twenty-two. At yung pangalawang numero naman natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, itong tatlong numero po natin dito. one pala, uh, one plus eight plus five is fourteen. Yan naman po yung pangalawang numero natin, meron po tayong fourteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede, pwede na rin po natin itong matayaan. fourteen twenty-two o kaya naman po ay twenty-two fourteen. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yung kombinasyon na yan. At para mas marami po tayong mga numero na pwede po nating pagpilian, ito pong dalawang number natin ito, isusumada rin po natin yan. Pero bago yon, dahil two digits po sila pareho, ayan, simplify muna natin sila. Ayan, dito po sa fourteen, ayan, one plus four is five. At dito naman po sa twenty-two, two plus two is four. Ayan mga idol, yan po yung isusumada natin ngayon, five tsaka four. Ayan, unahin po natin isumada ang five. Kukunin muna natin itong fourteen. Sumada fourteen, one plus four is five. Pwede rin yung thirty-two, sumada thirty-two. three plus two is five. At twenty-three, sumada twenty-three, two plus three is five. At dito naman po sa four, kukunin muna natin itong ano, itong twenty-two.
Ayan, sumada twenty-two, two plus two is four. Pwede rin ang forty, sumada forty. four plus zero is four. Pwede rin ang thirteen, sumada thirteen. one plus three is four. At thirty-one, sumada thirty-one. three plus one is four. Ayan mga idol, yan po yung mga numero po natin nakuha na po pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa ngayong October twenty-six. Meron po tayo ritong five, fourteen, thirty-two, twenty-three, four, twenty-two, forty, thirteen at thirty-one. Ayan mga idol, sa mga number natin yan, rumble lang natin, pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga kursunada po nating mga numero. At doon naman po sa ating sample, kinuha natin dyan ang five, uh, thirteen, then twenty-three, twenty-three and fourteen. Ayan mga idol. At fourteen, fourteen, thirty-one. Ayan mga idol, ito yung mga sample natin. Kung nagustuhan niyo po yung mga yan, pwedeng pwede nyo pong matayaan. O pwede pa po kayong kumuha dyan. Ayan, pumili lang po kayo kung may mga ibang kombinasyon po pa tayo nagustuhan dito. Kaya na lang pong bahalang pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong October twenty-six, twenty twenty-three. At next naman po natin yung ating pong advance sumada. Ayan, para naman po ngayong October twenty-seven. At umpisahan po natin, dito tayo sa October, yan ay ten pa rin tayo dito. twenty-seven sa ating petsa, twenty-three sa ating taon. Ayan. Ganun pa rin po, simplify muna natin yung mga number natin dito. one plus zero is one, two plus seven is nine, at two plus three is five. Dito rin po sa bandang gitna, add lang po natin ulit. one plus nine is ten, at nine plus five is fourteen. Ganun din po sa bandang baba. ten plus fourteen is twenty-four. Ito po yung unang numero natin dyan. Meron tayong twenty-four. At yung pangalawa, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, itong tatlong number natin dito. one plus nine plus five is four, fifteen. Sorry, fifteen. Ayan. Yan po yung pangalawang numero natin. Meron tayong fifteen. At meron rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. Uh, fifteen twenty-four or twenty-four fifteen. Yan, pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin yan. Uh, dahil two digits din po sila, kagaya po dito sa kabila, simplify din natin bago natin sila isumada. Ayan mga idol, uh, dito tayo sa fifteen, one plus five is six.
At dito naman po sa twenty-four, two plus four is six. Parehas lang po sila ng sumada, kaya isang numero lang po yung nakuha natin dito. Ito lang pong sais at ito lang po yung isusumada natin. Ayan, isumada natin ang sais, kukunin muna natin ang fifteen o kaya naman po twenty-four. Kahit alin po dyan ang mauna ay po pwede po. Unahin na lang natin itong fifteen. Ayan, sumada fifteen. one plus five is six. At saka ito pong twenty-four. Sumada twenty-four. two plus four is six. At pwede rin po dyan ang thirty-three. Sumada thirty-three. three plus three is six. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga nakuhang mga sumada o kaya may mga numero na pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong October twenty-seven. Ayan, meron po tayo ditong sais, fifteen, twenty-four at thirty-three. Ayan, ganun pa rin po, rumble lang natin ang ating mga numero. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po nating mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede po nating matayaan. At yung sample natin, ayan, kinuha natin dyan ang thirty-three, thirty-three at fifteen. Ayan, at six, six twenty-four. Ayan, at fifteen, fifteen, six. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha. Dito po sa ating sumada, ngayon pong October twenty-seven, meron tayong thirty-three fifteen, six twenty-four at fifteen six. Yan, pwede, pwede po nating matayaan itong mga sample natin yan kung okay lang po sa inyo, nagustuhan niyo po sila. Ayan, pwede, pwede rin kayong magdagdag pa kung may mga kombinasyon pa po tayong nagustuhan dito. Ayan, kaya na lang pong pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong October twenty-six at October twenty-seven, twenty twenty-three. Maraming maraming salamat po.